Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Maulan ang panahon ngayon. Pero nagpapasalamat ako kasi kahapon umulan din, umambon. Uh, medyo makulimlim. Ngayong umaga, mabuti pa rin kasi nangitlog pa rin sila ng maaga. Yan oh. Yan, nangitlog. At may mga nakaabang pa rito na iitlog. Kasi iisang baki lang talaga ang ginagamit nila. At medyo sira na nga yung baki na yan. Kaya papalitan ko mamaya siguro. Kasi parang ano na, mayuyupi na. So papalitan ko mamaya, may bago pa naman doon na pamalit ko. Para naman masaya silang mangitlog. Ito ang ikinaganda pagka maganda ang pag-aalaga mo. Diba? Sabi ko sa inyo, yung tamang pag-aalaga ng manok ay maayos lahat, di ba? Mula bahay hanggang pagkain, hanggang sa kalinisan, ganyan, no? Kaya pagka masaya ang manok ninyo, masaya din silang magbibigay ng grasya sa inyo. Masaya din silang magbigay ng production araw-araw at hindi lang production araw-araw, kundi magandang production, no? Lahat ng mga ito ay nangingitlog na. Kumpleto araw-araw. Meron lang minsan isang araw na yung isa hindi nangitlog. Itong mga manok na to, kahit na umulan, wala silang sakit. Hindi sila sinisipon. At salamat naman kasi uh, malaki talaga ang tulong ng mga herbal plants ko. Para sa mga bagong nag-aalaga, lalo na kung hindi nyo natututukan ang mga manok ninyo, parang ginawa nyo lang na side hustle or yung parang part-time lang ba na trabaho ninyo dahil mayroon kayong main job, eh, huwag ninyong paghaluin ang younger age at older age na mga manok ninyo sa iisang bahay or sa isang kulungan. Kasi magkakaroon ng mataas na competition doon sa feeds at saka sa space. Magkakaroon din kayo ng dalawang computation doon sa bibigay ninyong feeds, lalo na kung pure feeds ang ibinibigay ninyo, kagaya, kagaya ko. So, huwag niyo akong gagayahin kasi ako nakatutok ako. Natututukan ko na bantayan itong mga manok kung nagpapakain ako. Kasi naglagay ako ng uh, mga bata pa, actually one hundred days pa lang nilang eksakto ngayon, no? At naglagay din ako ng dalawang kakerel. Uh, tapos meron ako inilagay na shamu, shamu hulo. Kasi itong shamu hulo naman, yan, yung itim na yan, yan. Ano pa lang naman yan, walang one hundred days pa yan. Pero nilagay ko na dyan kasi kawawa naman mag-isa niya. Uh, nilagay ko dyan sa mga uh, baha, sa pen ng mga native. Kaso lang, itong mga native, medyo mas territorial sila kaysa doon sa mga R I R. So, Parang kasi may mga naglilimlim na. Ayun, may nangingitlog pa. Para sa mga bago, ganun ang gagawin ninyo, no? Kung meron lang din kayong available space para paglagyan ng bahay nila or pagtayuan ng bahay nila, yun ang gawin ninyo kasi yun ang pinakamaigi. Dahil hindi kawawa ang mga, mga bata, mga younger age, na tatakbo-takbo pagka inaway ng mga malalaki. Kaya kung natututukan ninyo, pwede lang. Parang ako, natututukan ko. Pagka pa-, magpapakain ako, binabantayan ko yung mga bata para at least hindi sila awayin ng mga malalaki. So isa pang ano, isa pang rason kung bakit hindi nyo dapat pagsamahin, ano? Kasi kung hin-, merong hindi healthy doon sa mga dinatnan nila, itong mga mas bata, mahawa sila ng sakit. Itong mga manok ko, okay lang na inilagay ko yung mga bata dito kasi wala silang dinatnang, ah, mga hindi na hindi nagkakasakit itong mga malalaki ko. Kung meron man akong nakikitang medyo ma-, matamlay at awa ng Diyos wala naman, kahit na umuulan-ulan, no, inaagad ko yan para hindi lalala at hindi mamomroblema yung mga kasama nila, hindi ma-, mahahawang tumamlay din, no? So, itong Shamo Hulo naman na yan kasi, i-, i-, balak ko i-, ano, i-cross ko dyan sa R I R, kaya hinayaan ko na siyang dito siya kasi nagpaampon na siya. Nung kahapon, m-, ano siya, takot na takot sa mga native, kaya trinay ko na inilagay dyan, mas peaceful siya dyan. So, so para sa mga beginner, yun ang tip ko, no? Una, pagtiyagaan ninyo ang mga manok ninyo. Pangalawa, pakainin niyong maigi ang mga manok ninyo at painumin, linisan ang bahay nila. Ah, huwag niyong paghaluin kung may available space lang din kayo na paglagyan ng bahay. Pag masaya ang manok, masaya silang magbibigay ng grasya sa inyo. At alam ko may itlog na dyan, may nakita ako kanina, may nasilip ako. Kaya kukunin ko na. Dahil baka pag mamaya, um, maano, matapakan. At meron na nga. <clears throat> Ayan, dalawa oh. Yan, oh, dalawa. <laughs> Oh, di ba? So large size na ang itlog ng mga R I R, pero yung Australorp ay extra large na. Kasi mas malaki talaga, kasi mas malaki talaga ang itlog ng Australorp kaysa dito sa mga, mga R I R. Mas malaking konti. Yung itlog lang ng Australorp ang extra large doon sa mga kinukolekta ko. Pero itong iba, uh, large, large size. At tandaan ninyo na mas malaki ang percentage ng large sizes doon sa egg production ng mga layer. Mas konti ang extra large pagka tumatanda na sila, no? Pag tumatanda na yung mga mangingitlog ninyong manok, mas malaki ang percentage ng large sizes kaysa dun sa extra large. At kumukonti na yung bilang ng small at saka medium size. Pero mananatili pa rin na may medium, uh, pag tumanda ng masyado, no? Pero mas kukonti na at halos wala na yung ano, yung small talaga.
Pumalit na yung malalaking size. Kaya para sa mga bagong nagpapaitlog, no, huwag kayong mainip na tinitingnan ninyong pag una-una pa lang na nangingitlog, no, pag mga first timer na mangitlog yung mga manok ninyo, kahit na anong breed yan, ito R I R o kaya yung mga white breed, huwag kayong mainip na maghintay na lumaki yung eh, size ng itlog. Lalo na kung okay naman ang pakain ninyo, no. Ah, kasi umpisa muna maliliit ang itlog and then pag nag three months na ang mga yan, may makikita na kayong mga large sizes. At tandaan ninyo na huwag nyong titipirin ang mga manok ninyo, lalo na kung nangingitlog na sila. Huwag bigla-biglang magpapalit, no? Kasi may mga iba na biglang magpapalit, biglang babawasan yung patuka. At malulungkot ang mga manok ninyo, kaya hindi magpo-produce na maigi. Tapos magtataka ka kung bakit ganun ang production nila. Yung pala, ikaw ang may sala, <laughs> di ba? Kaya tiyagain ninyo yung mga layer ninyo, no? Sana nagkaroon na naman kayong idea at syempre huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Salamat sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads at dun sa mga tumatapos ng video or nangangalahati man lang uh, doon sa video. Thank you so much. Malaking tulong yon sa channel ko. At sana mabuo na rin yung five thousand na subscriber ko, no? Uh, tulungan ninyo akong dumami. Uh, kung yung iba ay hinihit nila yung one hundred thousand na, one million, mga ganyan, no? Ako, binubuo ko pa lang ay five thousand. At sa pamamagitan ng tulong ninyo, no, sa pag-share ng video at channel ko, ay mabubuo na rin ang five thousand. At mag-uumpisa na ulit. Pagka nabuo, mag-uumpisa na ulit na magbibilang ng subscriber para at least naman, no, marami-rami ang babalik na manunood. At salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.